Ayan, pangalawang salang guys. Amo ang pangit talaga ng quality ng aking camera guys. Hindi siya malinaw. Kay hindi pwede sa iyang daghan. Yung gisuwa oh. Kaya nakaluto naman tagkuan. Yung una na lang siya kaon guys kay gigutom lagi kuno kay siya guys. Lagi lamian ka na nimo sudan ma?
Hmm.
Ha?
Oo.
Kairoman ingon sa waray. Kairoman siton. Mao na akong mama guys, akong gipakaon kay gigutom na kuno siya guys no. Hmm, nara oh. Ano yung sudan, pinaritong isda. Hmm.
May sawsawan.
Pwede suka ngadto. Hmm, ayaw niya sa suka guys.
Oh, gahi kaayo. Wa na mm.
Nagilamian ka na na ma. Basig basig ka nang i-upload ko ng video niya na mo comment nga mo comment sa iba nga kanang wa ko na wa ko na siya gilami eh, kuya kuya. <laughs> Sa iyang giso.
Lamian sa labas.
Mm, masarap daw guys kasi fresh pa yung ano yung isda no. Mm, mao ganahan siya kaon oh. Ganahan kaon ng tiguang.